Baka gusto nyong isupport itong si Jodi Santa Maria because pumalag ito eh. Hindi niya raw nagustuhan yung pagkatay ng isang daang baka doon sa Davao para sa rally na gaganapin doon. Ayon kasi kay Jodi, which is totoo naman, di ba? Wala naman daw kinalaman ng baka sa politika. Gusto lang naman daw ng mga bakang yan ay mabuhay, di ba? <laughs> Ang O A, may gulay. Ba't hindi mo na rin ipanawagan yung mga nililitsyon na baboy, libo-libo, mayat maya, di ba? Araw-araw, diyan sa mga Lydia, sa, sa Pingping, Ambrosias, ganun. Nakakaloka. Tsaka nakakahiya naman doon sa mga tindera ng baka sa palengke. Nakakahiya naman sa may-ari ng Wolfgang, sa may-ari ng Steaktown. Nakakahiya naman doon sa mga restaurants and hotels na nagsiserve ng mamahaling wagyu, mamahaling steak. Meron pa nga only steak eh. Diba? I mean, my God. Wala talagang kinalaman niya sa politika. Kakainin lang naman yan ng mga tao na a-attend sa rally doon sa Davao. Ay, bakit kasi pinupolitika mo pa? I mean, kung vegetarian ka, ayaw mong kumain ng baka, eh bahala ka. Pero yung mga tao doon, alam mo yun, hindi naman laging merong libreng baka. Hindi naman siguro masama kung, kung merong mag-serve ng, ng baka sa kanila, may gulay. I mean, hindi ko gets yung pagiging O A mo. Oh, may, may gulay. Di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan na hindi sumang-ayon sa pagkatay ng baka. Eh, yung mga rancho na may mga bakahan, ba't hindi mo palagan na binibenta nila sa market yan? Di ba? Tas kinakatay. Tas isi-serve din sa... My, I mean, my God, please. Jodi, please. Wag O A. Wag O A.